Ayun, hello ka English. Good morning. Good morning to. Good morning to bakit?
Good morning.
Ayun ka English, ngayon mag-update po ako. Kasi medyo natagalan po kami nag-upload ng video. Ganito kasi yung nangyari. Nagpagawa si nanay ng bahay, tinulungan namin kaya natagalan kaming nakapag-vlog ulit. Ayun. Kaya ngayon papakita ko yung, bakit sumurot ka?
Ikaw na lang.
Taka lang. Pakita ka di ka English, di bali ni nanay nga inaramid mi. Oh, ito yung bahay na tinulungan ko kasi yung kwan ka English, yung panday. Yung panday dito yung pinsan ko pa. Shout out pala kay kwan, Ryan Guerrero. Maganda po yung bahay. Kaya po kami nagpagawa ka English. Ito yung lumang bahay. Yan. Sira-sira na. Mamaya ako na lang papasukin yun. Ayun nga, sira-sira na din. Maraming tumutulo. Ganun. Tapos isa pa, palagi ditong kuan, kaya nagpagawa si nanay ng bahay. Kasi maraming mga ahas dito ka English na kuan, na pumapasok. Ayun oh. May kuan pa. Anay. Pumapasok. Tapos ilang bisis na din kami dito na nakapatay ng kobra. Itong lupa nila ka English, kuan, nagpadagdag sila ng sangla. Inoon, kuan ito. Ito yung lupa nila. 260. Ngayon ginawang 400. Eh, may 130,000 na pinagpagawa ng bahay. Yan ka English, ito na yung bahay. May kwan na dito, may septic tank. Oh, ito yung CR. Ito yung CR. Kaso naubusan ng budget, hindi matapos-tapos. Oh, ito yung kulang. Yan, ito yung kusina. Ito yung lababo. Ito yung English. Ito yung master bedroom. Yan, hindi pa natapos. Ito. Wala na, nag-stop na yung panday namin ka English kasi wala namang budget. Ako na lang yung kwan dito.
Magtatapos ako na lang yung gumawa ako ng kahapon. Gumawa ako ng dalawang doors. Sa kasalanan kay English, hindi man ako marunong masyado <laughs> magpanday-panday. Yan. Ayan. Nyag, panday tan?
Oh, sige. Lagay na natin tong ano natin. Pinto. Ikaw nag ano nito, nagsulat?
Oh. Oo.
Ano sa ano pagbasa niyan?
Top.
<laughs>
T-A-P. Top. Kaya niya spelling ti top ya.
Top na up? Ha?
Hindi ah. Top ko nito, yung taas.
O gani.
Ilocano matang spelling, apay English. Ilocano ata nga spelling, pinag-surat ko yung Ilocano. Ikag-design na. Bakit? Bakit? Please, throw me. Throw me my glasses. To me. Itoy? Ay, dalawa.
What?
Pushing that.
Push.
Please protect yourself for all time.
<laughs> All time.
All time.
<laughs>
Physically strong. Nya ko na ti Boy Scout.
Boy Scout.
Okay. Boy Scout aki di pero madyak di dapat pasa. Basta. Kaya.
Taas na yun natin.
Ha?
Karga man yung karga ko niya.
Oo. Kamti yan sana di ito. Pero kabilang ito kasi grana ko bakit.
Kabila din.
It's
Aray!
oh, kaya. Kasi ito.
Sukatan mo na.
Give me a pencil. I will do it.
Pencil. Where's the pencil?
There's two.
Where?
There's. Use your eyes before you're talking about that.
There's the... Use your eyes, then your feet. Hold on, no.
Where the kwan, purgadira.
Where is Portal? Wala man is the tape. Wala man.
Direkta kitaon. Gamitin tamatam gamin mading ata nga ngiwat mo. Tapos jay ti kwa, no makaraman ka ti sao iti pwede. Ti tawag nata, matatanda ba?
Hindi ka man matanda.
1 feet.
Uy, down niya, down.
No.
Down eh. Tupit eh. Mga 3.
Oo, down siya. Hindi dire siya. Hindi dire magpirsa mo.
Ano number na? Huh?
No number natin, pero para lang ako ba? Trabaho.
Kala ko pantay ka.
Panday. Panday merinda ako nam. Panday makan, panday merinda, kasta. Bantay ba?
Okay, I hold. I hold. Hindi, dito ka sa taas oh. Hawakan natin guys. Para hindi
Okay, lansaan da pa nga ta.
mahulog.
Pero may matingalan saan ba? Hello guys, I will teach you how attach my doors.
Everybody, let's go. Ay. How to attach
How to attach my doors. Kuna taduwa ati ko doors ba?
my.
Doors. How attach my doors. Ulit-ulit.
Ito na lang guys yung ano natin. Para magamit na itong bahay. Actually, nagamit na rin nila. Ayan oh. Diyan na sila natutulog. Kasi natatakot na sila sa ahas doon. Okay.
Dua-dua. Para no mapalpak ado ti baklasen. Tingig sama dyan.
Bali, kuan ito guys, bali mga 3 weeks no na ginawa itong bahay.
Oh. 3 weeks. 3 weeks din kaming pagod. Kasi,
Yung video ko nakaka-upload ko nung nakaraan yung crayfish, pundo yun. Kawawa kasi yung panday guys, kasi walang kasama. Dapat kuan may kasamang lalaki.
oh. Tsaka, ano, kami lang talaga yung naging, ano dito. Naging
Oo.
labor. Yun oh. Yung kapatid ko na nasa doon. Nagamuni-muni. <laughs> Ito na lang yung pinto guys, ang ano natin, ikakabit. Actually, marami pang kulang pero wala na tayong budget. Pero next time ulit. <laughs> At least nakapaano lang na maging komportable at wala nang ahas, hindi ka na matatakot sa ahas.
Ouch.
So, ikakabit na natin guys.
Ay, dati may isa kabila ko. Ay, example ko lang ya. Example ko no.
So, ikakabit na natin.
Ito may isa bakit?
Okay, I improvise mo. Marunong ka rin pala mag-DIY.
Oo.
Mo.
Marunong paggipit.
Oh. Okay.
Yan. Sida outside.
Ayan.
Hey, come on. Ito man.
Ah.
Siradom. Ito ka English na yan. Ito yung ginawa ko kahapon. Improvise. Isira man bakit?
Sarap ko.
Oo.
Yun ang kuwan.
Lansang? Dira.
Aray.
Aray. Masakit na ang tuhod ng lola niyo.
Lagyan na natin dito ng stopper. Ayan, stopper.
Doon naman tayo sa kabila, guys. Yan. Parang may pinto na yung ating bahay. Actually, bahay ni nanay. <laughs> Nakikibahay. Hinulog mo man.
Ron.
Ang ako nga ano.
Itungan.
Oh.
Sukatan tabakat 1 feet.
Ako na ang maging panday.
Amo iti 1 feet, may isang saka. Ano yung bakit oh, isang tronan natin? Isang tronan. Gusto na taas tayo dito ah, ng bayo.
Ano yan? Mo gyapon, amo na to ang ginano ko.
Ano mo di mabalin siya ko, ulitin taon na ba? Malakas yung kwan dito kay English, yung winds.
Hangin. Yung winds.
Winds. Dust in the wind. Amo maya kanta nga Dust in the Wind.
Hindi.
You love you want to came where you dance after rain.
No. <laughs>
Ito na yan. Balikan di kinantak ba?
Dito sa ano, gamay lang. Oh.
When you right,
Dito lang, gamay lang, oh. Oh, na, paras.
hindi. Kung magbugat, hindi siya sa taas.
O gani. Wala lang, oh. Oh, sakto na. Dira.
Hindi ah. Bangga dalawa. Okay.
Hindi mo pa banggaon? Bakit ka nakakalo ng ganyan? Para kang Abu Sayyaf.
Para hindi makakuhan, hindi makita yung mga balakubak ko.
<laughs> Kalbo.
<laughs> Hindi ah. Kasi kalbo kasi ako kay English, kaya nagsuot ako ng ganito. Mahirap magpagupit. Mahirap magpagupit, mahal.
Sige, lagay na natin.
Okay. Okay. Sige, ito nga to.
Gusto ako ti gamitin tang ko na. Rivet. Rivets lang, rivets.
Yan. Isa pa sa taas. Ano yung ginagawa mo? DIY?
DIY.
Ano meaning ng DIY?
DIY, do it yourself.
Do it.
Do it yourself.
Do it. Do it.
Do it.
Do.
Do.
In you. Ano? Ano ang ibig sabihin niya? Do?
Do it yourself. Gawin mo yung sarili mo. It's correct, it's wrong.
I don't know. It's also me.
Bakit?
Wow. Ganda.
Yan.
Okay.
Saan bakit na ito ma? Jilak na. Jilak na improvise.
Ito ba is X pako.
Ito eh.
Yan guys. Oo, okay. Lock na. Wala tayong pambili ng lock guys na. <laughs> Kaya ano lang, DIY.
Improvise. Pero mas makakuan yan. Mas matibay yan ka English.
Oo.
No? Dito ito.
Ito pa yung bibilan natin ng mga kulang guys. Yan.
Doorknob.
Pero kung sa Ilonggo, paamat-amat lang. Tapos dyan pa. Ayan. So, tapos na yung bahay ni nanay na may tindahan sa likod. <laughs> Tinatawanan niya kasi may tindahan daw. Ayan. Yung kulang niya guys, yan. Ano na lang. Yung bintana. So, lagyan na lang namin ng ano, kawayan. Yan.
Ito po ka English yung gagawin natin kwan, yung kwan niya, bintana niya. Ito yung tinatawag nilang temporary, permanente. Oh. Yan. Kawayan lang.
Permanente, temporary. Inantok ka. Yan. Yan pa yung dadagdagan natin guys sa taas. Tapos yan, may pinto na. Yan yung ginawa. Yan. Pinto. Yan yung tindahan ni Nanay guys. Yan yung dadagdagan pa natin sa likod. Yan. Pati dito. Nakabukas pa siya. So, kulang pa to ng isang ano. Pero amat-amat lang guys. No? Magaling ka rin para gumawa ng pinto, no?
Shout out. Makuan, magaling pero mabayag.
Mabayag.
Mabayag lang.
<laughs>
Yung kuan trabaho ko ka English, mabagal lang ako magtrabaho kasi. Pero mabayag.
So, ayan, sira na yung sinira na nun doon. Para <laughs> lalagyan na lang ng mga ano, labahin na sinampay, mga ganyan. So, yan lang yung video namin for today.
Milasog.
So, bye-bye!
Bye-bye.